Musika. Paano kung ang sekreto sa mas mahabang at mas malusog na buhay ay kasing simple ng pagkain ng tamang prutas? Araw-araw, alam nating lahat na ang malusog na dieta ay may malaking papel sa kahabaan ng buhay. Ngunit maraming tao ang hindi nakakaalam na ang ilang prutas ay naglalaman ng mga makapangyarihang compound na maaaring pabagalin ang pagtanda, protektahan ang puso at panatilihing matalas ang utak hanggang sa iyong ikasi taon at higit pa. At ang pinakamagandang bahagi ang mga prutas na ito ay madaling mahanap at masarap kainin. Sa video na ito, ibubunyag namin ang limang milagrosong prutas na dapat kainin ng mga senior araw-araw para mapakinabangan ang kanilang kalusugan at tumaas ang tiyansa na mabuhay hanggang one hundred. Bawat isa sa mga ito ay puno ng mahahalagang sustansya na sumusuporta sa kahabaan ng buhay mula sa pagprotekta sa utak laban sa pagkawala ng memorya, pagpapaning malinis ang mga ugat, hanggang sa pagpapalakas ng immune system para mas epektibong labanan ang mga sakit. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung aling mga prutas ang dapat isama sa iyong pangaraw-araw na routine para manatiling malakas, masigla at independente sa mga susunod na taon. Manatili hanggang sa dulo dahil ang huling prutas sa aming listahan ay siyentipikong naiugnay sa pagbaba ng pamamaga, mas mahusay na panunaw at maging mas mahabang buhay. Ito ay isang makapangyarihang karagdagan sa anumang dieta at hindi mo ito dapat palampasin. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi mo makakaligtaan ang anumang mahalagang content na ibinabahagi ko. Ang iyong suporta ay napakahalaga sa akin. Okay, simulan na natin. Unang prutas, blueberries, pampalakas ng brain health at memorya. May dahilan kung bakit tinatawag na brain berries ang blueberries. Ang maliliit at kulay as na prutas na ito ay puno ng malalakas na antioxidants na nagpoprotekta sa utak mula sa cognitive decline at tumutulong na panatilihing matalas ang memorya habang tumatanda. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng brain function ay kasing halaga ng pagpapanatiling malakas ang katawan at malaki ang papel ng kinakain mo rito. Ang blueberries ay naglalaman ng isang particular na uri ng antioxidant na tinatawag na anthocyanins na napatunayang magbawas ng pamamaga sa utak, pagandahin ang komunikasyon sa pagitan ng brain cells at makatulong na maantala ang pagsisimula ng mga sakit na may kinalaman sa memorya. Ang isa sa pinakamalaking alalahanin habang tumatanda ay ang panganib na magkaroon ng demensya o Alzheimer's disease. Tulad ng ibang bahagi ng katawan, ang utak ay dumaranas ng pagkasira sa paglipas ng panahon. Ngunit ipinakita ng pananaliksik na ang regular na pagkain ng blueberries ay makakatulong na pabagalin ang prosesong ito. Sa katunayan, iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga matatandang regular na kumakain ng blueberries ay mas mahusay sa mga memory tests at may mas mababang panganib ng age-related cognitive decline. Ang mga epektong ito ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sakit kundi pati sa pagpapanatili ng kalayaan, mental na linaw at kakayahang masiyahan sa buhay ng walang madalas na pagkalimot o pagkalito. Halimbawa si Robert, isang seventy-eight taong gulang na lalaki na laging ipinagmamalaki ang kanyang matalas na memorya. Ngunit sa paglipas ng taon, nagsimula siyang makalimot ng maliliit na bagay kung saan niya inilagay ang kanyang susi, yung B. Toriblan, ng taong kilala niya ng matagal at maging ang mahahalagang appointment. Nag-alala ang kanyang anak kaya hinikayat siyang gumawa ng ilang simpleng pagbabago sa dieta. Isa na rito ang pagdaragdag ng blueberries sa kanyang almusal araw-araw. Sa loob ng ilang buwan, napansin ni Robert ang pagbabago. Lumakas ang kanyang focus, sumigla ang kanyang memorya at kahit ang kanyang mood ay tila mas stable. Bagamat walang iisang pagkain na magic cure para sa pagtanda, ang tuloy-tuloy na pagkonsumo ng mga brain boosting nutrients ay malinaw na nagdulot ng epekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang bukod sa memorya, ang blueberries ay nakakatulong din sa overall brain health sa pamamagitan ng pagpapabuti ng daloy ng dugo sa utak, pagbawas ng oxidative stress at pagprotekta sa nerve cells mula sa pinsala. At hindi pa rin nagtatapos ang mga benepisyo. Ang maliliit na prutas na ito ay mahusay din para sa heart health, blood sugar regulation at digestion. Ang pinakamaganda, madali itong isama sa anumang dieta, maaari mong idagdag sa oatmeal, i-blend sa smoothie o kainin bilang merienda. Ang susi ay ang konsistensya. Ang utak ay isa sa pinakamahalagang organo at ang pag-aalaga nito ay dapat na pangunahing prioridad para sa sino mang nais mabuhay ng matagal at malusog. Ang blueberries ay isa sa pinakamadaling paraan, gawin iyon at mas maaga mong simulan mas mabuti. Ikalawang prutas, avocados. Suporta sa heart health at sirkulasyon. Pagdating sa kalusugan ng puso, kakaunting pagkain ang kasing kapaki-pakinabang ng avocados. Ang mga creamy at nutrient-packed na prutas na ito ay mayaman sa healthy fats, potassium at your fiber. Tatlong mahahalagang elemento para panatilihing stable ang blood pressure. Nasa tamang level ang cholesterol at maayos ang sirkulasyon. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng cardiovascular health ay critical dahil habang tumatanda, ang mga ugat ay maaaring maging stiff, tumaas ang blood pressure at lumaki ang panganib ng mga heart-related issues. Ngunit sa tamang dieta kasama ang mga pagkaing tulad ng avocados, ang puso ay maaaring manatiling malakas hanggang sa katandaan. Ang isa sa pinakamagandang benepisyo ng avocados ay ang kanilang kakayahang pababain ang bad cholesterol habang pinapataas ang good cholesterol. Hindi tulad ng mga processed food na puno ng unhealthy trans fats. Ang avocados ay puno ng monounsaturated fats na tumutulong magbawas ng pamamaga sa mga ugat at suportahan ang overall heart function. At dahil natural itong mataas sa potassium, nakakatulong itong balansihin ang sodium level sa katawan na pumipigil sa high blood pressure, isang pangunahing risk factor sa atake sa puso at stroke. Ang epekto ng mahinang sirkulasyon ay hindi lamang limitado sa kalusugan ng puso. Maaari itong magdulot ng malamig na kamay at paa, mabagal na paghilom ng sugat, at maging epekto sa brain function. Ngunit ang pagkain ng potassium, rich foods tulad ng avocados, ay tinitiyak na ang mga blood vessel ay mananatiling flexible at kayang maghatid ng oxygen at nutrients sa buong katawan. Sa katunayan, ipinakita ng pananaliksik na ang mga taong kumukumo ng sapat na potassium ay may mas mababang panganib ng stroke at iba pang cardiovascular complications. Halimbawa, si Frank, isang seventy-five taong gulang na lalaki na matagal nang nakikipaglaban sa high blood pressure. Sa kabila ng pag-inom ng gamot, paulit-ulit, siyang binabalaan ng kanyang doktor tungkol sa kahalagahan ng lifestyle changes. Nang medyo may pag-aatubili, gumawa siya ng ilang pagbabago sa kanyang dieta. Isa na rito ang pagpapalit ng processed snacks avocado toast sa umaga. Sa loob ng ilang buwan, bumuti ang kanyang blood pressure readings, tumaas ang kanyang energy levels, at mas maganda ang pakiramdam niya sa pangkalahatan. Nagulat ang kanyang doktor sa laki ng pinagbago na dulot ng simpleng dietary change. Bukod sa heart health, nag-aalok din ang avocados ng karagdagang benepisyo tulad ng pagbawas ng pamamaga sa mga kasuasuhan, pagpapabuti ng skin elasticity, ang pagsuporta sa eye health at higit sa lahat napaka-versatile nito. Maaaring i-mash sa toast, i-blend sa smoothie or i-slice sa salad. Ang susi ay gawin itong regular na bahagi ng iyong dieta. Ang isang malakas na puso ay pundasyon ng mahabang at malusog na buhay at ang avocados ay isa sa pinakamahusay na pagkain para suportahan nito. Ngunit habang tumutulong ang mga ito sa sirkulasyon at cholesterol levels, ang susunod na prutas sa aming listahan ay kilala sa kakayahang magpabuti ng daloy ng dugo, labanan ang pagtanda at protektahan ang mga selula mula sa pinsala. And it's right is a sweet powerhouse, pagwirafia sa kahabaan ng buhay at hindi mo ito dapat palampasin. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng mga insight na valuable, mangyaring magkomento ng numero dos ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Yon di oping suporta na tumtuling sa amin dapat ay na lumikha ng magandang content para sa o. Ngayon magpatuloy tayo. Ikatlong prutas, pomegranates. Pinapabuti ang daloy ng dugo at nilalabanan ang pagtanda. Ang mga pomegranate ay iginagalang sa loob ng maraming siglo bilang simbolo ng kahabaan ng buhay at sigla at may magandang dahilan para rito. Ang madilim na pulang prutas na ito ay puno ng polyphenols, makapangyarihang plant compounds na tumutulong pagandahin ang sirkulasyon, magbawas ng pamamaga at protektahan ang mga selula mula sa pinsala. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng maayos na daloy ng dugo ay mahalaga hindi lamang para sa kalusugan ng puso kundi para sa overall B. Kapag bumagal ang sirkulasyon, maaapektuhan ang lahat mula sa brain function hanggang sa joint mobility. Ngunit ang pagdaragdag ng pomegranate sa iyong pang-araw-araw na dieta ay makakatulong na panatilihing maayos ang takbo ng iyong katawan. Ang isa sa pangunahing benepisyo ng pomegranates ay ang kanilang kakayahang suportahan ang cardiovascular health. Ang antioxidant sa pomegranates ay tumutulong na mag-relax ang mga blood vessel na nagpapadali sa daloy ng dugo. Nagbabawas ito ng strain sa puso at nagpapababa ng panganib ng high blood pressure, heart attack at stroke. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong regular na umiinom ng pomegranate juice o kumakain ng mga buto nito ay nakakaranas ng mas mahusay na sirkulasyon at mas maayos na artery function, mga kritikal na salik sa pagtanda ng maayos. Ngunit hindi nagtatapos sa puso ang mga benepisyo. Kilala rin ang pomegranates sa kanilang makapangyarihang anti-aging properties. Habang tumatanda, ang oxidative stress na dulot ng free radicals ay sumisira sa ating mga selula na nagdudulot ng wrinkles, pananakit ng kasukasuan at maging chronic diseases. Ang mataas na antioxidant ng pomegranates ay tumutulong i-neutralize ang mga harmful molecules na nagpapabagal sa proseso ng pagtanda mula sa loob palabas. Ibig sabihin nito, mas kaunting age-related aches at pains, mas magandang skin elasticity, at mas mababang panganib ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's. Isipin ang kwento ni Edna, isang taong gulang na babae na matagal nang nakikipaglaban sa stiff joints at pagkapagod. Matapos malaman ang benepisyo ng pomegranates, nagpasya siyang magdagdag ng fresh pomegranate juice sa kanyang umagang routine. Sa paglipas ng panahon, napansin niya ang pagbabago. Gumanda ang kanyang mobility. Bumaba ang paninigas ng kanyang tuhod at kahit ang kanyang overall energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng pagbabago sa kanyang dieta ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang kalidad ng buhay. Ang isa pang malaking benepisyo ng pomegranates ay ang kanilang kakayahang suportahan ang immune system. Ang prutas na ito ay puno ng vitamin C na tumutulong labanan ang mga infection at panatilihing malakas ang immune system. Para sa mga senior na mas vulnerable sa mga sakit, ito ay maaaring maging game changer. Tumutulong na maiwasan ang trangkaso, sipon at iba pang karaniwang health concerns. Ang pagkain ng pomegranates ay madali at masarap.
Maaari mong kainin ang mga buto ng diretso, iwisik sa yogurt or F i-blend sa smoothie. Kung hindi available ang fresh pomegranates, ang dekalidad na pomegranate juice na walang added sugar ay isang magandang alternatibo. Ang masusi ay ang regular na pagkonsumo para makuha ang pangmatagalang benepisyo. Isang malusog na puso, mas mahusay na sirkulasyon at proteksyon laban sa pagtanda. Ang pomegranates ay tunay na nagagawa ang lahat. Ngunit habang ito ay isang kamangha-manghang karagdagan sa dieta ng sinumang senior, ang susunod na prutas sa aming listahan ay nag-aalok ng isang bagay na kasing halaga. Ito ay hindi lamang mahusay para sa panunaw kundi nagpapalakas din ang immune system upang manatiling malusog at aktibo habang tumatanda. Ikaapat na prutas, papaya, tumutulong sa panunaw at nagpapalakas ng immunity. Ang papaya ay maaaring hindi ang unang prutas na maiisip pagdating sa kahabaan ng buhay. Ngunit dapat ito. Ang tropikal na prutas na ito ay puno ng makapangyarihang enzymes, bitamina at antioxidants na sumusuporta sa panunaw. Nagpapahusay sa nutrient absorption at nagpapanatiling malakas ang immune system. Para sa mga senior, ang pagpapanatili ng malusog na tiyan ay mahalaga hindi lamang para sa ginhawa, kundi para sa overall being. Kapag bumagal ang panunaw, maaaring magdulot ito ng kabag, constipation at mahinang pagsipsip ng nutrients na makakaapekto sa energy levels at kalusugan. Ngunit ang papaya ay naglalaman ng natural na enzyme na tinatawag na papain na tumutulong durugin ang mga na nagpapadali sa panunaw at nagbabawas ng discomfort pagkatapos kumain. Ang isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mga senior ay ang pagsipsip ng sapat na nutrients mula sa pagkain. Habang tumatanda ang katawan ay hindi na gaanong epektibo sa pagsipsip ng mga bitamina at mineral tulad ng dati. Dito papasok ang papaya, mayaman sa fiber, vitamin C at folate. Ang prutas na ito ay tumutulong sa katawan na makuha ang pinakamaraming sustansya mula sa pagkain. At dahil madali ito sa tiyan, ito ay kimo isang mas mahusay na option para sa mga nahihirapan sa digestive issues. Maaari itong kainin ng sariwa, i-blend sa smoothie o idagdag sa fruit salad. Ang papaya ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa gut health. Ngunit ang panunaw ay bahagi lamang ng kwento. Ang papaya ay may mahalagang papel din sa pagpapalakas ng immune system. Ang isang serving nito ay naglalaman ng higit sa one hundred four ng daily recommended intake ng vitamin C na mahalaga para labanan ang mga impeksyon at panatilihing malakas ang katawan. Ang mga senior lalo na ay mas vulnerable sa sipon, trangkaso at iba pang impeksyon dahil sa natural na paghina ng immune system. Sa pamamagitan ng pag-include ng papaya sa kanilang dieta, maaari nilang bigyan ng malakas na boost ang kanilang immune defenses na tutulong sa kanila na manatiling malusog ng mas matagal.
Halimbawa si Margaret, isang nataong gulang na babaeng matagal nang nakikipaglaban sa bloating at digestive discomfort. Sinubukan niya ang iba't ibang heta, gamot at remedyo, ngunit walang nagtagal. Sa payo ng isang kaibigan, nagsimula siyang kumain ng isang maliit na mangkok ng papaya pagkatapos ng tanghalian, araw-araw. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang pagbabago. Mas kaunting bloating, mas mahusay na panunaw at mananam, kahit ang kanyang energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng pagbabago sa kanyang dieta ay nagdulot ng malaking pagpapabuti sa kanyang kalidad ng buhay. Ang papaya ay naglalaman din ng malalakas na antioxidants, tulad ng beta-carotene at lycopene na tumutulong protektahan ang mga selula mula sa pinsala at magbawas ng pamamaga sa katawan. Ang chronic inflammation ay isa sa mga pangunahing sanhi ng age-related diseases, kabilang ang arthritis, sakit sa puso at cognitive decline. Sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng papaya, maaaring labanan ng mga senior ang mga free radicals at panatilihing maayos ang paggana ng kanilang katawan. O, ang putot na ito ay katingas man sa pangarap raw na pagkain. Maaari itong kainin ng mag-isa, idagdag sa yogurt or i-blend sa isang refreshing na inumin. Para sa mga nagnanais ng natural na pantulong sa panunaw ng hindi umaasa sa supplements, ang papaya ay nag-aalok ng simple at masarap na solusyon. And so explain malahaw that ten and were also na immune system ay dalawang kritikal na salik sa kahabaan ng buhay at ang papaya ay nagbibigay ng pareho. Ngunit habang tumutulong ito sa pagsipsip ng nutrients at paglaban sa impeksyon, ang huling prutas sa aming listahan ay may mahalagang papel sa pagbawas ng pamamaga, pag-stabilize ng blood sugar at pagprotekta laban sa chronic diseases. Ito ay isa sa pinakamalawak na available na prutas, ngunit kadalasang underestimated ang mga benepisyo nito. Pag-usapan natin ito. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng mga insight na valuable, mangyaring magkomento ng numero apat sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Sa iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ikalimang prutas, mansanas, nagbabawas ng pamamaga at nagpapatag ng blood sugar. Sabi nila, isang mansanas bawat araw ay nagpapalayo sa doktor at maraming katotohanan niyan. Ang mansanas na ay isa sa pinakamalakas na prutas na nagpapataas ng kahabaan ng buhay. Puno ng fiber, polyphenols at essential nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng puso.
nagpapatatag ng blood sugar at nagbabawas ng pamamaga sa buong katawan. Para sa mga senior, ang pamamaga ay isang malaking alalahanin. Isa ito sa mga pangunahing sanhi ng maraming chronic diseases kabilang ang arthritis, sakit sa puso at cognitive decline. Iyang mga compound sa mansanas ay tumutulong labanan ng prosesong ito na nagpapanatili sa katawan sa mas mahusay na kondisyon ng mas matagal. Ang isa sa pinakamalaking benepisyo ng mansanas ay ang kanilang kakayahang patatagin ang blood sugar levels. Habang tumatanda ang katawan ay nagiging mas hindi epektibo sa pagproseso ng mga asukal na maaaring magdulot ng insulin resistance at mas mataas na panganib ng type two diabetes. Ang mansanas ay naglalaman ng isang espesyal na uri ng fiber na tinatawag na P C T na nagpapabagal sa panunaw at pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ginagawa itong isang mahusay na merienda para sa mga nais panatilihin ang steady energy levels at iwasan ang pagbagsak ng enerhiya na dulot ng processed foods o matatamis. Bukod sa blood sugar control, ang mansanas ay mahusay din para sa gut health. Ang fiber sa mansanas ay kumikilos bilang prebiotic na nagpapakain sa mga good bacteria sa tiyan at nagtataguyod ng malusog na digestive system. Dahil ang gut health ay malapit na nauugnay sa immune function, brain health at mood. Ang regular na pagkain ng mansanas ay maaaring magbigay ng mga benepisyo na lampas sa panunaw. Isipin ang kwento ni Daniel, isang eight point two taong gulang na lalaki na matagal nang nakikipaglaban sa pananakit ng kasukasuan at paninigas. Aktibo siya sa karamihan ng kanyang buhay, ngunit napansin niya na ang mga simpleng galaw ay nagiging mas mahirap. Sa halip na umasa sa mas maraming gamot, gumawa siya ng isang maliit na pagbabago. Nagsimula siyang kumain ng isang mansana sa araw-araw. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya ang pagbabago. Bumaba ang kanyang pamamaga, gumanda ang kanyang panunaw, at kahit ang kanyang energy levels ay tumaas. Ang isang simpleng ugali ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Ang isa pang dahilan kung bakit napakalakas ng mansanas ay ang kanilang polyphenol content. Ang mga natural na compound na ito ay tumutulong magpababa ng blood pressure, pagandahin ang sirkulasyon at magbawas ng oxidative stress. Lahat ng ito ay nag-aambag sa kahabaan ng buhay. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong regular na kumakain ng mansanas ay may mas mababang panganib ng stroke at cardiovascular disease na ginagawa itong isa sa pinakamahusay na heart-healthy foods na available. Ang mansanas ay isa rin sa pinaka-convenient na prutas na maidaragdag sa pang-araw-araw na routine. Hindi ito nangangailangan ng paghahanda, maaaring kainin kahit saan at available sa buong taon. Maaari itong hiwa-hiwalay at iparehas sa peanut butter, idagdag sa salad o kainin bilang